So yan po, kitang-kita yung mga metal particles na nasala ng ating strainer.
Hello po, welcome muli sa ating channel.
At ayun, nakita nyo na at may idea na kayo, syempre, kung ano ang topic natin. So, mag-change oil tayo, quick tutorial o gagawa tayo ng guide sa pag-DIY o pag-change oil ng ating motor. At ayun nga, nakita nyo sa simula nitong ating content, yung strainer at saka yung mga nasasala niyang metal particles dito lang sa ating Honda Click. Pero last time na nag-change oil din ako dyan sa ating Husky ADV, meron din mga lumitaw ng mga metal particles.
So bakit ko na pinakita agad at hindi ko na lang hinuli para panoorin yung video? Well, hindi na importante sa akin yun kung panoorin man nila o hindi. Ang sa akin lang naman ay passion to. Siguro kung may matulungan na isa, fulfillment na sa akin yun. Kung wala man, okay lang din. Magsisilbing ano ko na lang din to, guide sa future na magpapaalala sa akin kung ano yung dapat gawin.
So, simulan na natin ang pag-change oil dito sa Honda Click 125. So, ito nga palang gagamitin natin ay fully synthetic oil na nabili ko sa Honda Prestige Marikina. So, meron siyang label na Jaso MB. At isang litro yan, pero binawasan ko na ng 200, kaya 800 na lang siya. Para mas madali natin siyang isalin o i-refill. At ito ay ang ating socket wrench na meron hex socket na may sukat na 12 mm at saka 17 millimeters. So itong 12 mm ay para dito sa ilalim yan. Tapos yung 17 doon sa gilid, doon sa drain plug cap. So ipiprecise natin yung kanyang mga terms para hindi tayo malito. At ayun, gagamit tayo ng embudo at saka itong pansalo ng langis at saka yan yung tubo bilang extender. So ito ang paglalagyan natin ng mga pinaggamitang langis para mas madali natin siyang i-dispose. O sana meron tumanggap niyan <laughs> sa mga gasolinahan. So ang importante ay sisiguraduhin natin na hindi natin malo-lost thread yung mga plug. Kasi meron mga nangyayari niyan eh. Napapasobra yata nila yung higpit o kaya hindi nila napapantay yung pag-thread.
So, simulan na natin ang pagbaklas at ang direksyon nito ay papunta sa'yo. So, nasa may bandang kanan mo yan. So, tingin ko mas mahihirapan kung ilalagay mo sa kaliwa. So, ang posisyon ito ng pagbukas ay para sa kananete. <laughs> Kananete na naman eh. At ayan, iabang na natin ang pangsalo.
So kung maluwag na siya at kayang-kaya ng luwagan ng kamay, gamit ang kamay, i-press na rin natin yung pansalo para at least hindi na tayo magkalat. So kung kakasya lang naman yung inyong pangsalo. At kung meron kayong ibang paraan na mas madali at mas maayos na paraan, kung pwede ay pakishare na rin po upang matulungan natin ang iba, pati na rin ako, <laughs> para maging mas madali na ang pag-DIY.
Nung una ko palang change oil to o yung nakaraan ay nasa 1,000 kilometers. So nagdagdag ako ng 2,000 kilometers, kaya nasa 3,000 na ngayon. At ang schedule na susunod kong pag-change oil ay plus 3,000 kilometers na. So aabot na siya ng 6,000 kilometers sa susunod kong pag-change oil. So eto, isasali na natin yung ating pinaggamitang langis at para madala natin kung saan man siya pwedeng i-dispose. So tandaan nyo, may kasama palang washer yung ating drain plug. Kagaya niya, no, na hindi ko napansin. <laughs> May nalaglag pala. At dito sa may left side ng ating Honda Click ay bubuksan natin yung drain plug cap. At ang gagamitin natin dito ay 17 mm na hex socket. At ang pwesto nito ay dito na sa may kaliwang kamay mo. So, pangkaliwete na to. At ayan, syempre, padiin ang pagbukas. At dahil nandito yung ating strainer, ay tatandaan nyo na meron spring etong ating drain plug cap. So may pwersa yan, tutulak yan, o kaya tatalsik. Kaya medyo aalalayan nyo, didiinan nyo habang binubuksan nyo etong cap. At eto, iabang na rin natin kung sakaling may laman pang oil. Pero matagal ko yata itong naitambay, kaya patak-patak na lang yung lumabas. At ayan, makikita nyo yung spring. Pero wala pa yung strainer kasi nakapasak yun eh. O, nakapasok doon sa loob.
Ayan, dudukutin ko na lang para makuha siya. At ayan na po siya. Yan ang
Ay, grabe oh.
strainer. So dito napansin ko na na marami <laughs> siyang mga metal particles. So kitang-kita, no? At nagulat ako kasi di hamak na mas malalaki yung mga metal particles dito kay Honda Click na in-expect ko na wala na magiging ganyan kasi nakaka 3,000 na siya eh.
Ay, grabe metal particles.
So kumbaga sulit na sulit na yung pag-break in sa kanya. Kaya napapaisip ako na parang kailangan ko yatang gawing mas madalas ang paglinis sa ating strainer. But anyway, magagawa lang naman natin siya sa tuwing mag-change oil tayo. Kasi nga, kailangan muna itapon yung langis bago natin siya makuha, ma-access. Kaya yun, samantalahin na natin yung pagkakataon at linisin na yung ating strainer.
Ayan po yung metal particles. Ayan siya.
At ayan, kapag natanggal na natin yung ating drain plug cap, i-side stand na natin para kahit papano ay tumulo pa lalo yung mga natitirang langis sa loob ng ating makina. At ito, lilinisan na natin yung strainer at saka syempre yung cap, pati na rin yung spring. So ang gagamitin natin dito ay gasolina. Para kasi mas madali siyang matuyo. Tapos punasan lang natin yung mga singit-singit. At ito, gumamit din ako ng brush para makutkot pa kahit papano yung mga makapit na dumi. Yung mga grasa-grasa na siya. At syempre, punasan nyo ng malinis na basahan. At eto, lilinisan na rin natin yung pinaglalagyan na ng dipstick. Kahit papano, mapunasan natin kung ano man yung mga naiiwan sa mga singit-singit na nagiging tutong-tutong ng mga dumi. Siyempre, posibleng pumasok din yan pag nadaluyan ng oil. Ayan, pipilitin na rin natin siyang abutin at para malinis.
At syempre, linisan na rin natin yung pagkakabitan natin ng drain plug, yung kanyang roscas, pati na rin yung bunganga, yung opening niya. Ayan. At syempre, iingatan natin yung pagbalik ng bolt. Ayan, syempre huwag niyo kalimutan yung washer. Tapos kamay lang. So tatansyahin niyo, huwag niyo pipilitin kapag may humihinto o lumalaban yung pagpasikip sa kanya. Ibig sabihin, hindi sakto yung thread nun. So, yun lang ang number one na papaalala ko. Ingatan natin na wag ma-lost thread.
Ayan, tamang sikip lang, wag sobrang higpit. At ganun din naman sa gilid, yung meron strainer, siguraduhin mo ng yung kamay nyo ang gagamitin mo ng pang roskas o pag-ikot. Saka natin siya hihigpitan. Again, huwag masyadong mahigpit.
At syempre kapag ready na ang lahat, eto na ang pag-refill. So isasali na natin yung 800 ml na ating hinanda, ang ating fully synthetic oil na Honda din ang tatak.
At eto na po yung parting napakaiwaga at very challenging para sa akin ay yung pag-check ng level ng oil gamit ang dipstick. At dito pa sa parte na to, talagang nagtaka ako bakit ang konti yata nung 800 ml. So sinagad ko na nga rin siya, niroskas ko na para lang umabot dun sa upper limit yung oil. So dito sa parte na to nakikita ko pa, no, na mababa yung oil. Wala siya, actually nasa lower limit siya.
At ayun nga, so kaya <laughs> naman pala mababa yung reading ko nung sa level ng oil kasi naka-side stand pala <laughs> yung motor. So kailangan nyo i-center stand para mabasa ng maayos. Pero napansin ko, kapag mababa, nakikita yung level ng oil. At pagka sinenter stand mo na, parang lagpas-lagpasan do sa upper limit. Yun lang ang weird sa kanya. Kapag naka-side stand, kulang yung langis. So siguro napakakonti lang naman ng diferensya, kaya hinayaan ko na lang din. Ang importante, meron siyang bagong langis at saka 800 ml naman. So siguro kung sobra man ay konting-konti. At saka meron naman chinecheck sa may likod, sa may bandang gear oil, yung lagay ng gear oil. Meron doon parang tube. Kapag bumubuga o sobra yung langis, magkakaroon yun ng parang mga residue. Doon niya ibubuga eh. So wala naman ako nakita, kaya sa tingin ko sakto pa rin yung 800 ml na fully synthetic engine oil na nabili sa kasa ng Honda.
So sana eto, no, yung pag-check sa dipstick, may mag-share sa atin. Kung maluwag sa inyo pong kalooban na i-share ang inyong nalalaman. <laughs>
Sobra.
Salamat po in advance.
Sobra.
So ayan, kung mapapansin nyo, paulit-ulit ang paulit-ulit na naman ako sa pag-check.
Sobra ang
Pero ayun, hindi ko talaga siya maano eh. Hindi ako makontento, hindi ko makuha yung talagang
Sobra.
tamang pagsipat. So tinatry ko na ang iba-ibang paraan. At yun talaga eh. Sa bagay, hindi lang naman ako yung nahihirapan. Meron mga vlogger na nagche-change oil tapos yan, nahihirapan din silang maisakto yung sukatan. At ayun po, salamat sa panonood. Hanggang sa muli mga kabiso. Salamat. Ang tagal mag-start. <laughs> Bye!